Magandang morning, mga kasuyo. Oo, itong bangka na kasabay namin ng paano kahapon ay ngayon muntik kami nakabot. Yan ah. Ayan sila oh. Ayan. Eh, maigi lang kaya nadala raw kining hila ang aming practice. Aking iiwas ay
Ayan po, magandang umaga po sa lahat at magandang gabi po sa taga-ibang bansa. Ito na nga mga kasuyo, nasibara na si Siongo. Nagkuan po ako, nag voice over po ako ngayon dahil itong setup ni Kasuyo Bido po ay naka time lapse po itong kanyang kuha sa pagka-video. So ito na nga po yung unang huli ni Kasuyo Siongo. So panoorin natin hanggang 6 minutes lang naman to mga kasuyo, itong naka time lapse niya, at mamaya ay banda mga 6 minutes ay hindi na po yung ka time lapse. Ayan mga kasuyo, ipagpaumanhin nyo po na sa ating video po. Ipagpaumanhin nyo po mga kasuyo dahil kasi dito sa time lapse narito po yung pagganso nila, kaya nanghinayang naman ako pag hindi ko sinasama ito. Okay, salamat po sa pangunawa po. Salamat po.
ArtVenture TV, yeah. Kasama mo sa bawat biyahe, mga kasuyo. Let's go! Pagmulat ng araw, bangka na ang sakay. Hawak ang pangarap, isda ang pakay. Sa ilalim ng araw, saya'y walang kapantay. Tuna kinilaw, inihaw, sarap tunay. ArtVenture TV, sama ka na. Fishing and adventure sa Pacific, tara na. Kasuyo sa alon, sa hangin sumasayaw. Laging fresh, laging wow. Tinola sa tabing dagat, usok ay humahalimuyak. Kwento ng buhay, lagang saksi, walang halong palpak. Tunay na saya, di mo na kailangang hanapin pa. Sa ArtVenture TV, lahat ng trip ay astig na. ArtVenture TV, sama ka na.
Fishing and adventure sa Pacific, tara na. Kasuyo sa alon, sa hangin sumasayaw. Laging fresh, laging wow. Yo, kinilaw sa bangka, inihaw sa apoy. Kasama si Kasuyo, di ka na mabibigo. Tuna King sa vlog, walang kapareho. Subscribe ka na bro, wag na magpahuli yo. ArtVenture TV, sama ka na, sama ka na. Fishing at adventure sa Pacific, tara na. Kasuyo sa alon, sa hangin sumasayaw. Laging fresh, laging wow. ArtVenture TV, kasama si Kasuyo. Sama ka na, tara na, tara na.
Tara na. Fishing and adventure, yeah. Sa Pacific, walang kapantay. Sama ka na, huwag magpahuli pa.
Sa gitna ng alon, kami naglalakbay. Kasama ang kamera, kwento'y tunay. Huli sa dagat, ligaya'y wagas. Tawanan, kwentuhan, bawat sandali tapat. Sama ka sa ArtVenture, fishing at adventure.
Oh, ayan po.
Okay, ito ah.
Mga kasuyo.
First honor ang sumibad.
Unang huli, 1P tapos may plastic. Unang sibad po yan.
Oo.
Yon, yung sinasabi nyo para kami po yung sumusunod sa mga usapan, sa patakaran, sa inyong mga games.
Sumusunod sa patakaran.
Ayan, papasok na po namin kasi mainit.
Talian ng prakit pa loob. Mamaya.
Mainit kasi mga kasuyo, baka
Gayas dati, talian ng prakit pa na.
Ah, oo, yung pa, ano, pabalagbag.
mamaya madaing yan, sobrang init.
Baka mamaya, wala tayo.
Ayun pong payaw mga kasuyo, oh. Yun, tumali lang po kami. Di, papasok na po.
Saan sinilas mo? Sinilas ka?
Ayun, yung sa likod, yung sa akin. Baka masikip yan, ha?
Sige, sa medyo tao ba?
Yan.
Lahat ng bagay. May pator na to kuya, no?
Ha?
Ilo. Pator na to.
Patong ako sa, ipatong nato sa ilo.
Oo. Ito rin pantay yun eh.
O, patay mo na. Eh, palabas yung ilo, kay tabon diha.
<clears throat>
Kanino kani?
Palabas ng ilo.
Ayan.
Ito, hindi ka bloke yung karga.
Huwag ko blocking karga na.
Yelo pa namin mga kasuyo.
Dili man sa Sa lima ka bloke, man kanay anong bal.
Marami pa. Ano pa na ngayon? First night. And first today. Dito tayo dito. Yeah.
Perfect, pinakabot para sa buwan kayo. Mariayos na.
Yan.
Mariayos na natin.
Yelo.
Dire.
Ay, dire siguro sa ulo kayo no, dire. Dire lang sa ulo.
Pwede. Doon ng buntot.
Taro buntot, taro sa dito sa may. Tabi na niya. Ah, pwede na siguro kuya.
Ha?
Pwede na yan. Hindi, pwede ito na. Paturo natin.
Be.
Nga, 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 lagay mo sa
Yan. Ipapasok na po siya mga kasuyo.
Pop, ya.
Yun, no?
Eh, baba na.
Yun. Yun. Yun siya, oh.
Atong puras.
Nato sa gilera na.
Di ba may puras tampula?
Ayun.
Pula na sa may bumira.
Sinira. Hindi tupi, siyong.
Ha?
Hindi tupi.
Hindi.
Oh. Oh.
Ito na lang konting yelo para malamig-lamigan lang. Kasi marami naman sa mga kasuyo o kilid.
Bilo-bilo. Sa pa.
Iba yung buo, iba kasi yung pino.
So, yan.
May mga yelo na yan dyan. Diyan. May mga yelo na diha.
Yan, dyan, may laman pa yan dyan.
Oh, palabasan mo na lang diretso, Syong.
Ha?
Palabasan na lang diretso ang ano, pamain.
Oo.
Ano?
May lampasan ito yan.
Baka naman may ano dyan, baka naman sa klaser.
Lakas.
Alanta po ngayon mga kasuyo, ayan o, dagat. Buyag-buyag lang. Yan. Yan. Yun. Ayun, payaw. Yun.
Wala ko bangka dyan. Ha?
Tapos ang lugar tali ah.
Laki na yung masila.
Oh, sinabot ng doon. <laughs> Sa bayan pa ano doon. Ang lima ko, buntot. Ano na bunay. Pwede pong sa kainan.
Oh, gambay tiga bugar dyan.
Kasi yan.
Kalaki no.
20?
Kasya.
Ay,
Luwag pa.
20.
Basta na alam, bahalag pa ita.
Tao yun.
Basta na alam.
Sa dahil hatag ba?
Pero sunod ng 20.
20.
No.
Eh, sige, sige.
Ayun na siya mga kasoyo. Yan, nabuo na. Baka na lang ano, ang pamain natin.
Sige, sige. Kuha ka.
Oh, hanggang dito na lang po muna tayo mga kasoyo. Abang-abang na naman po ulit sa Cebu kasi lahat naman po kami may mga area. Ito sa akin, yung kay Janjan, yung kay Kasoyo Bido, kay Songo ulit, dun sa Ulin. Yan po. Yan, sige. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito lang muna yung ano namin.
Ha?
Baka may sibad.